Limang araw na lang, Pasko na, pero karamihan wala pang malulutong na bills na pang-aginaldo. Pahirapan daw kasi ang pagpapalit nito sa mga bangko pero nagkalat naman ang nag-o-offer ng bundles ng malutong na pera sa social media. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Bukod sa regalo, inaabangan din ng mga inaanak ang paaginaldo. E kaso nga lang, pahirapan daw ngayon sa mga ninong at ninang ang pagpalit ng pera para sa malulutong na bills.
Taon-taon, nakaugalian na ni Alisa na magpapalit ng malutong na bills para pang-aginaldo sa mga inaanak. Pero ngayong taon, pahirapan daw ang pagpapapalit nito.
Simula po ako magpabalik-balik noong December one pa po kasi bago po mag-December, nagtanong na kami kung kailan pwedeng magpapalit. And then sabi po sa amin doon na by December one daw po start ng pagpapalit. Then nagsimula po kami noong December one, tas kada ano po bumabalik kami. Ang sabi po, wala pa rin daw pong binabasa kanila yung Bangko Sentral na mga bagong bills po.
Kung hirap magpapalit ng malutong na bill sa bangko, nagkalat naman sa social media ang mga nag-aalok nito. Yun nga lang, may fee na babayaran sa kada palit. Kahit desperado na, ayaw daw itong kagatin ni Alisa.
Ano po eh, parang nakakapang dalawang isip kasi mama, gusto nila bayad agad. Gusto nila yung, yung reservation, ibibigay mo na agad sa kanila ng ano, hindi ka naman, wala kang kasiguraduhan. Paano kung nagbigay, nagbitaw ka ng pera tapos hindi mo naman pala makukuha yun. Kaya hindi na lang magbabaka sakali sa ganun.
Say din ng netizens, baka scam ito. Hindi rin nila maiwasang isipin na baka ito ang dahilan kaya hirap magpapalit ng malutong na bills sa mga bangko. Kinondema naman ang isyu na ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa kanilang pahayag, patuloy daw na nag-i-issue ng fresh banknotes ang B S P, kasama na rito ang low denomination banknotes na mataas ang demand. Pinapaalalahanan din ng B S P na maging vigilant laban sa pagpapapalit ng pera ng may fees. Giit nila, libre lang magpapalit sa mga bangko. Hinikayat din ng publiko na i-consider ang e-aguinaldo o pagbibigay ng electronic money sa mga kaanak.
Mas mainam magpapalit ng pera sa bangko dahil bukod sa libre na, sigurado ka pang authentic ito. At huwag nang lumapit sa mga nagpapapalit ng pera ng may fee dahil bukod sa baka mascam ka, ay mapagastos ka pa. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.